Eto mga guys, nagsimula na akong mag garden. Yan pa lang yung agi ko. Uy, kay <clears throat> stop muna ako guys kay <clears throat> magpahinga kay alauna na. Pero mamaya pa naman yung work ko alas sais. And nagsampay pala ako sa labas guys, mga mekos-mekos kay mainit. Hmm, 'di ba? O ayan pa, hanggang dun pa yan ang aking kubkubon giatot. Kinsa dihay available magpasuhol dihag kubkob. Oh, sa gustong mag-garden dire sa among area, naa ka na dinha, available na dinha, dire available na diha. Sa gustong mo garden, ah, pag-garden lamang mo oh, kay bantaang ra ba jud diri ah, nga nga area sa init oh. Hmm. Kana dinha aho na dihang paggardenan kung naay gustong mo garden diha oh. Nindot ta diha oh kay arang ka dako nga hawan oh, pero kapoy man pud mag mag-atiman og garden gud. So kini ray ahong gamay. <laughs> Kini ra ahong gamay diri ah, og kadtong ahong glass house kay okay na na naho. Duha ra man mi, ako ra man pong usa mo kaog gulay gud. Uy, Ginoo ko, gipaningot intawon ko anig kumubkob kay imaginein mo ingon ana na si Zaka kuan ganina oh. Ingon ana oh. Aho pa ni ngari ang kubkuban pero dili pud naho dili na ho humanon uy kay ma mabughat unya ko, charot wa para ba ko gikan ra ba ko trangkaso. <clears throat> Ugma naman nya Sabado na naman, Domingo, ah, kutob mo human na diha oh. Kasi lagyan man ni nahog net. <clears throat> Anha ahong itanom diri mga okra. Mga okra, unsa pa to, ganas, ari na ho diri itanom. Kay didto sa glass house, mga salad to didto ah, og ampalaya kay ay, importante jud ang ampalaya. Hmm. Kini ah, sahon ni mga flower dire. Ah, mga limpyo ra diri ah, pag summer na. Wala pa man may summer jud oy. Naa pa man may winter pero nag-init na. Ah, kalbo pa gani ng mga dahon oh. Huh. Opay paghuman ako og kuan oy. Kay kayod oh, dapat ko inalabahan oh. Daghan ko gilabahan ron kay nag-change kog mga bedsheet. Napa ko diri ay mga kuan oh, halamanan oh ha. Napay ako diri usa ka garden gani nga resluyo oh, napa. Pero di man gud diri kaayo mo init. Nindot man diri sa unang garden, wala na ho giatiman kay Sobrang busy man si Irene sa work. Wala man ko nag-work gug one week kay gitrangkaso. Narag akong gibag si house oh. Glass house kung sa English pa. Init kay ni dinhi amaw ning dali mabuhi ning mga tanom nga ri. Ah, siliri oh, niadto pa nang last year oh. Wala pa siya namatay do, nakasurvive ba siya sa winter. <laughs> Bisag nag minus eight, minus seven, wa diha ra na siya. Wa man pud namatay oh na, oh, duha sila oh. <laughs> Oh, ako nang gikubkob karon kay paliguan na po na namo og mga abono. Nya human sa abono, butangan na pog bag-ong lupa. Bago tamnan para tambok ang tanom ba. Ha. Lihero man ning ahong banana sa mga ganyan kay farmer man eh. Mao man na iyang expertise. Farming. Alam niya kung unsay mga mabuti. Tara oh, sut-sut mustoy na ni ron. Asa naman ka dong? <laughs> Dong. Psst. Asa man ka?
Was willst du?
<laughs> Asa man ka pa dong?
Hm.
Ha?
Hm.
Sutoy na pud ka ha?
Hm.
Oh, mugina po na siya magparad-parad.
Brauchst du irgendwas?
Uh, weiß ich nicht, vielleicht. Kaufen mir die Leberkäse. Wie heißt das?
Willst du haben, ja.
Ja, bei is easy. Hast du dein Handy dabei? Ja, gut. Bye, Schatzi. Hmm. Hmm, happy na siya siyang life. Basta magbike-bike na siya. <laughs> Walang iyang happiness, magbike-bike. <laughs> Oh, yan ang gipahimuan din na agi ana oh. Kaya mga ganyan diri ah, mga mahal mong inana. Simple-simple ra pero pagdating atong bill. <laughs> Mga welding, aluminum siya. Dili na siya tayon. <coughs> Suroy-suroy lang siya. Ako po diri ah. Since mag, bago pa kong nahuman, nagpa relax. Aw di mag dujan usa ko diri eh. Mamaya pang yung work ko alas sais eh ng gabi. <sighs> Pagka Huwebes yung work ko alas sais na ng gabi. Pida po ning ahong dujan kagamay manggod pud ani oy, asa man ko kitag do mangita ra ko sa Amazon og dujan be. Aghang gustong dujan kadto manggod tang uway. So di man pud naho mabitbit ang uway nga ris Germany. May tong may tong uway kay kuan ay samok-samok man ni siya oy. Ah, piskot ka. May tong uway kay kuan sa nga ani. Maka unsay nga ani oy. Ah, di man.
Oh. Kung ari ko mo tan-aw, oh, akong left and right ning ahong mga tanawin diri oh. Oh. <coughs> Di ako sa under the tree. Ah. Pag summer na magdala kog music nga sa gawas, ilabas naman to nahong mga upuan namo. Magdala kog music, mobili ko atong J B L nga nag mic mic ba kaya gamong internet kay naa mas baba, abot na abot nga ri ag internet. So magdala ko ay magpalit ko adtong gamay nga nga sounds party box nga pwede mag-music kay mag mag-music music ko diri ay ko usa. Kay pwede ra man kog di mo work inig kabuntag. Maingon ra ko nga di sa ko mo work, ah wa may problema. Ah, pero agahong work sa City Hall everyday gyud na siya kay dili na siya pwede og absent absent. Kaya bisan ko gi bisan ko gi virus, sala sige kong pasok, awa man pud sila mga hadlok pod. Mas malipay noon sila nga bisag naay sakit mo pasok kay para nila hard working. Kay uban og naay mga sakit kay mongadto dayeg doktor, mangayo dayon og certificate nga na, na nasakit sila kasi naa may bayad nga ria ang ang mga trabahador diri ang mga ang mga official worker naa may mga bayad nga ria ang ilang araw nga di sila makapasok kung may sakit. Mangadto ra sila sa doktor, mangayo ra sila og certificate nga nasakit sila unya <clears throat> ihatag ra na sa imong boss, unya ob- obligado na silang mobayad nimo everyday bisag wa ka nipasok kay naa kay sakit. Mao na dire. Mao na gitawag og Schutz protection sa mga workers bisag may sakit may bayad, o di ba? Sana ganyan sa Pinas, no? Ganyan sana ba ang policy unta namo diri sa Germany og ingon ana unta sa Pinas, secured na secured untag mga tao diha uy. Ang akong boses kay wa pa jud na uli niya, wala pa ko'y panglasa. Mag one week na ni, pero I'm feeling good naman. Yung boses lang nako wa pa na uli kay wa pa man nawala ko sipon gud ug ubo-ubo. <sighs> Sus, usa ka semana gyud kong wa nagtrabaho sa akong uban trabaho eh, nasayang akong kinse mil usa ka semana jati ay. Sayang pud tong kinse mil usa ka semana. Sus Maria Josep, sa Pinas pila na na ka usa na na ka buwan sa mga offices nga mga <laughs> work sweldo.
<coughs> Pero health is wealth man, so pilion <coughs> akong gipili ang akong ano, ang akong health nga maka-relax ko. Kay agahong trabaho sa Rathaus sa City Hall, ah, very easy ra kaayo eh. Dili man ko mabughat ngadto nga work kay sus, pagka sa ra sa trabaho mag sus wa dili dili ka mag-alsa-alsa. Ay sus, wala kay alsa-alsahon or unsa diha sa something pagka pagkasayon ra ang trabaho sa ano sa office. Mag mangligpit ra ka sa mga kalat sa mga tao sa opisina. Ligpiton ra nimo na tanang kalat diha sa tanang office, mga room rooms, mga eighteen rooms nang aho tanan sa City Hall. So sarang sa Juna ra. So okay ra to didto ah. Habaan na sang video oy, bye na.